Hi mga Mars! Alam mo ba na merong bagong update ngayon si Shopee? So from uh, fifty items sa ating Shopee bag pag tayo ay nagla-livestream bilang Shopee affiliate, ngayon po ay eto na. Yes mga mare, dahil from fifty items, magiging one hundred items na yung pwede mong ilagay sa inyong Orange app kapag kayo ay magla-livestream. So mga Mars, ano bang impact nan? Siyempre Mars, kapag madaming items, marami tayong pwedeng i-flex at maraming pagpipilian ang ating mga buyers. So madaming items, marami tayong, uh, pwede tayong madaming kitain from fifty kasi magiging one hundred na. So kaya pala nakikita ko yung mga ibang nagla-livestream, talagang one hundred fifty plus, sobra-sobra. Tapos nagwa one hundred sila. Sabi ko, bakit kayo nagwa one hundred? Tapos ito nga, nakita ko sa isang group, etong email na to, at sabi nga nila na pwede na nga one hundred items na nga yung pwede nyong ilagay sa inyong mga live stream. So, sobrang nakakatuwa mga mare ha, pero ingat-ingat lang mga Mars ha, kasi ah, dapat maganda ang quality ng inyong ah, pagla-livestream, hindi po mahina ang signal para hindi kayo magkaroon ng violation.
Bago ang lahat, papakita ko sa inyo yung ulam pala namin for today's. Ito yung aking nilutong ulam. So ito yung mga mare, isa rin tong katipidan ha. So bumili lang kayo ng giniling, timplahan nyo, tapos lagyan nyo ng madaming carrots para healthy pa rin yung inyong kakainin. Ayan, siomai yan. So super dami ng carrots niyan mga Marcy. Ayan, kasi gustong-gusto ng mga anak ko yan. Ayan, steam siomai. So tatakpan na natin siya.
So, ayun na nga, balik, balik tayo ulit sa pagiging Shopee affiliate. So, ayun mga mare, yun ang aking good news dahil pwede na maglagay ng one hundred items sa ating mga shopping cart kapag tayo ay nagla-livestream. Siyempre, konting ingat, dapat maganda ang quality ng ating mga video at kailangan may piniflex tayong item ha mga Mars, para hindi tayo magkaroon ng violation habang tayo ay nagla-livestream. Okay, kasi kapag karoon, nagkaroon kayo ng violation, pwede pong maban yata yung inyong mga, uh, mga Shopee affiliate. Yun po ang alam ko, pero hindi pa naman ako nagkakaroon ng ganun. So, ayun lang mga mare, at sana may natutunan kayo. At kung may comment kayo at may tanong kayo, please don't forget to like. Siyempre, mag-comment kayo para masagot natin yan at itatanong natin yan sa ating mga customer service. Yun lang po, maraming salamat. Bye!